Hawakan ng mga ninong at ninang ang bata. Yan. Oh. Huwag ka muna mananatili. Yan, yan, oh, yan. O, sandali lang, sandali lang. Hendrik, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na, tapos na. Ito na. Ngayon na ng Diyos Ama ng ating Panginoong Jesucristo, ang inyong pagsilang sa tubig at Espiritu. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, chapter ten, verses thirteen to sixteen. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilingin ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad at nagalit si Jesus. Nang makita ito, sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Itong tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila.